Eh, hindi ka ba nanghingi na lang ng pagkain para makakain yung anak mo? Yung sa Mm.
Minsan, kahit konting kanin lang po, basta may maipakain niya sa kanila yun.
Lani Wonder Woman. Suportahan natin ang YouTube channel ni Lani Bacalzo. Lani Wonder Woman.
May pupuntahan kami ngayon, mga kapamilya, na isang single mom. At para din malalaman natin kung ano yung buhay niya ngayon or status. Dahil sa tingin namin ay kailangan din namin siyang bisitahan at bibigyan natin ng pamasko galing kay Ma'am P. Brasil Gayas at kay Ma'am Lani Wonder Woman Vlog.
Good morning mga kapamilya. Nandito kami sa bahay ni Baby. Anong tunay mo na pangalan?
Liza Bacol po.
Ay, Glyza Bacor. Artistahin yung pangalan niya. Glyza, no? Ah, kumusta, Gly?
Okay lang.
Ah, okay lang. Kayo lang dito.
Oh, kami lang po kasi
So, ilan ba kayong magkapatid?
lima. Ako yung panganay.
Panganay. Tapos, ano, nag-asawa ka na ba?
Hindi pa.
Ano?
May dalawa lang akong anak.
Kumusta yung pagkain nyo dito?
Minsan, ano, wala kapag ka hindi nakakapadala si mama kasi ano, busy.
Mm, akas, hindi, kasya ba yung pinapadala ng mama mo dito sa pagkain nyo?
Oo, minsan napapagkasya ko naman. Nangungutang sa tindahan kung may nagpapautang din.
Ah, tapos pag halimbawa hindi ka makapagdala,
Wala, minsan hindi kami nakakakain ng ano, ng isang beses, gano'n, wala na.
isang beses. Paano yung mga anak mo maliliit pa, yung dalawa, umiiyak na lang.
Oo, eh, <laughs> gano'n, umiiyak na lang.
<laughs> Ano sasabihin mo na pag umiyak wala kayo, walang bigas, walang masaing?
Sabi ko na na ano, maghahanap na lang ako ng ano, ibang paraan, baka may mahiraman ako sa iba, oo.
Diba? Bahay, oo. Eh, hindi ka ba nanghingi na lang ng pagkain para makakain yung anak mo? Yung sa, mm,
Minsan, kahit konting kanin lang po, basta may maipakain niya sa kanila, yun, ginagawa.
mm. Siyempre, para sa mga anak, no?
Oo, kahit sila na lang kung makakain, okay na po.
Oo. So, dito na tayo sa personal life mo. Ah, tatanungin kita yung sa ganong sitwasyon mo, no, may sabi mo, may dalawa kang anak.
Ah, oo.
So, yung nakaanak sa inyo, hindi ba nagsustento?
Hindi po eh.
Bakit?
Ewan ko po. Basta hindi. Wala. Nung simula nung nabuntis ako, hindi. Hindi na sila nagparamdam, gano'n. Hindi rin ako humingi sa kanila.
Malayo ba sila? Malayo?
Dito lang sa standard. Pero hindi ako humingi sa kanila. Ayaw din kasi nila mama.
Ayaw nila.
Gusto niya sariling sikap na lang kung ano, kung Hanggang sa yung makaya kong maibigay sa kanila.
Paano lang yung,
Andiyan naman din yung lolo at lola nila, handa din tumulong sa akin, magbigay sa kanila.
So, paano kung halimbawa may lalaki na gustong-gusto sa'yo, yung akuin yung lahat yung ano, responsibilidad,
Siguro hindi muna.
pag-isipan mo muna.
Oo, kasi gusto ko makapagtrabaho muna, no? Maibigay ko muna yung mga gusto ng mga anak ko.
Oh, talagang ano yun, maganda yan, Be. So, ano bang masasabi mo o ipayo mo sa mga kabataan ngayon na kuwan para di sila mapahamak?
Unahin muna talaga yung pag-aaral, huwag sumuway sa mga magulang. Tsaka kung yung matulad kayo sa akin, halimbawa, tumayo kayo sa sarili niyong mga paa, itaguyod yung mga anak niyo.
Mm. Mm.
Para paglaki nila, ma-realize nila na, ay, ito si mama, siya yung nagpalaki sa akin, siya yung nagbigay sa akin ng inspirasyon para maabot ko rin yung pangarap ko, ganun.
Mm. Mm. Oo, yun. So, Be, gaano mo kamahal yung mga anak mo?
Siyempre, sila, blessing sa akin. So, nasa kanila yung buhay ko. Mahal na mahal ko yung mga anak ko kahit hindi ko man lang maibigay yung mga gusto nila ngayon.
Mm.
Sila yung inspirasyon ko sa buhay.
Laban lang, no? So, yung ano, huling tanong ko, Be, sa ano, nagsisisi ka ba sa ano, katayuan mo ngayon?
Oo, laban lang. Oo, na sana inuna ko muna yung pag-aaral ko. Sana ngayong taon, graduate na sana ako.
Sa grade 12.
Sa college.
Ay, college, oh.
Oo, sayang nga eh, kaso ito, nandito na ako. So, patuloy na lang, blessings din naman sila sa akin.
Oo. Oo. Lagi lang mag-pray sa Panginoon kasi darating yan, no, sa buhay mo.
Mm. Oo.
Mga kapamilya, no, sana nakapagbigay aral tong ano, buhay ni Bibi, no. Sana yung mga kabataan, unahin nila sa pag-aaral at saka yung anong payo sa magulang is ilagayod sundon, no, mga kapamilya. Okay, narinig natin yung paglalahad ni Bibi ng kanyang buhay. Salamat sa ano mo, sa kwento mo, sa time mo. Sana patuloy ka sa mga ano mo, yung mga inspiration mo sa mga anak mo.
Mm.
Patuloy mo, tapos huwag mong pabayaan sila, no? At saka yung mga magulang mo, kahit nandoon sa Manila. So, lagi lang mag-pray tayo. Dahil dyan, B, may pamasko kami para sa inyo, no?
Mm.
May bigas, galing to kay Ma'am P. Barcel Gayas. Tanggapin mo, 5 kilo yan, B. Then itong groceries, galing kay Ma'am Lani Wonder Woman.
Salamat po. Thank you po.
Oh.
Thank you po kay Ma'am Lani sa nagbigay ng bigas at lalong-lalo na po sa Annalisa Cares. Thank you po sa lahat.
So, natutuwa ka ba, B?
God bless. Opo, so super blessings po to. Salamat po sa pamasko.
So, salamat Ma'am P at Ma'am Lani sa tulong mo. Nandito yung bigas at saka yung grocery, binibigay na po namin kay Bibi. Sana marami ka pang matulungan katulad sa amin dito na mga mahihirap sa ibang lugar. Sana patuloy kayo sa mga gawain na mabuti at bigyan pa kayo ng mahabang buhay sa gawain nyo, sa trabaho nyo. Sana nandyan kayo sa mabuting pangangatawan. God bless po sa inyong lahat.